Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Andito po tayo sa ating segment, sa ating portion, Tunay na Tao TV, Lihim na Liham. Kung ano man yung sikreto mo na gusto mo na sanang ikwento, ang kaso nahihiya ka, huwag kang mag-alala. Andito lang ako. PM mo lang ako, ako ang magkukwento ng iyong lihim na liham. Ayun po, for the first time po, isang lalaki, isang kalalakihan na ating taga-subaybay, shout out sa'yo, Echo Boy, <laughs> para hindi nila sabihin na ikaw yun. <laughs> Shout out sa'yo, Echo Boy. Ayun, pasensya na, hindi ko malagyan ng background music. I'll try na lagyan ng background music. But ayaw siya mag-play eh. So yun, daanin na lang natin sa edit kapag yung pinost natin sa YouTube or sa Tunay na Tao. So yun nga, ulitin ko, if you wanna rewatch this, if you wanna listen to this, Lihim na Liham, I think this is the episode 3. Yeah, pangatlong kwento, pangatlong Lihim na Liham. Check it out on YouTube, Tunay na Tao, or Facebook. YouTube. Oh, Facebook Tunay na Tao. And then later on, yeah, siguro yun yung pag-usapan natin kung willing kayo na maging guest natin sa topic of the day, social media. Ayun po. So balikan natin ang ating lihim na liham. Ready na po ba kayo? Ulitin ko, kung meron kayong sikreto na gusto nyo nang ikwento kaso nahihiya pa kayo, huwag kang mag-alala, andito lang ako. PM mo ko at ako ang magbabasa ng lihim na liham. Simulan natin. Medyo mahaba-haba to, so sana kumuha kayo ng inyong kape. Kinig lang, medyo paantok na. Ayan. Mag-ready ka na rin ng tissue mo, Echo Boy. Lods, ulitin ko, sa susunod na magliliham kayo, just put in Papa L or Papa T. Ayan po. Magandang umaga. Medyo matagal na din ako na taga-subaybay mo. Tago mo na lang ako sa pangalang Ryan. Actually, hindi ako interactive sa live mo, pero napapanood kita palagi. And nung nalaman ko ang tungkol sa bagong segment mo na Lihim na Liham, naisip ko na pwede ko ibahagi ito sa iyo at sa mga manonood ng programa mo kasi wala naman sa kanila ang nakakakilala sa akin bukod sa iyo.
Meron akong experience na nais ko ikwento sa inyo. Alam ko na maaaring may mag-react ng hindi maganda o maasiwa sa kwento ko, pero naisip ko, it's still worth sharing. Nagsimula ako sa TikTok nung pandemic. Hindi naman ako ma-post pero mahilig ako manood ng mga TikTok videos, kumbaga taga-like and comments lang ako. 2022 nang merong dumaan na video sa FYP ko, isang magandang dilag. Itago na lang natin siya sa pangalang Jasmine. Agad na napukaw ang aking atensyon at tila nahumaling ako sa kanya, mga mata at labi. Agad kong nilike ang mga video niya at sinave ko pa para di ito matabunan ng iba pang video. Finollow ko agad siya, pinuntahan ko ang account niya and in-stalk ang mga videos niya. Para bang gusto ko malaman agad kung sino siya. Marami siyang videos at nalaman ko na may anak na siya pero walang asawa. Mas lalo akong nasabik na makilala siya. Agad-agad akong nag-message sa kanya sa TikTok. Nakita ko na naka-active status na siya sa inbox. Abang na abang na abang ako hanggang nakatulog na ako pero hindi siya sumagot. Sa isip-isip ko, ang suplada pala tong si Jasmine. Sa bagay, marami na rin kasi siyang followers and baka hindi niya lang nakita ang message ko. Nung umagang yon, napunta na ako sa shop. Meron kasi akong motorcycle parts store and shop na munti kong negosyo. Tubong Negros ako at bunsong anak. Naghihintay na lang ako na makaalis papuntang Dubai at tinutuon ko muna ang aking oras at atensyon sa munti kong negosyo. Nung kinagabihan, pag-uwing-pag-uwi ko sa bahay, binuksan ko agad ang aking TikTok at laking tuwa ko. Nag-reply si Jasmine sa message ko. Friendly siya, tol. Walang kaarte-arte at nagulat ako sa flow ng conversation namin agad-agad. Magdamag kami nag-chat. Bitin na bitin ako kasi gusto ko marinig ang boses niya. Nagsimula kami mag-chat ng mga 7 p.m. hanggang 3 a.m. Nagbabaka sakali ako and I ask if pwede ba kami mag-usap sa Viber. Pinaunlakan naman niya ako. Pagkabigay niya ng number, agad-agad akong tumawag sa Viber. Video call agad. Siyempre, gusto ko makita kung totoo na yung itsura niya.
Sinagot niya naman ang tawag ko pero halatang nabigla siya at nagulat pa nga na video call pala nung sinagot niya ang tawag. Ang saya ko, Lods. Napakasarap niya kausap. Marami kami napag-usapan tungkol sa isa't isa. Mga bandang 6 a.m. na kami natapos mag-usap. Nagpaalam na siya kasi kailangan niya na mag-ayos para pumasok sa trabaho. Parehas kaming puyat at walang tulog. Pero masayang masaya ako. Para akong teenager na kinikilig. Nga pala, 30 years old na pala ako, Lods. Marami na akong nakarelasyon pero hindi pa ako nakapag-asawa. Marahil marami pa rin akong gustong magawa. Nais ko pa matulungan ang magulang ko at maaaring di ko pa rin kasi nahanap ang babaeng pakakasalan ko. Aaminin ko, naging maloko at mapaglaro ako nung kabataan ko. Hindi ako gwapo, Lods, pero marami na rin nahulog sa bitag ko. I am not proud of it now, pero let's face it. Nung kabataan ko, ang angas ko kapag pagiging babaero ang usapan namin ng mga tropa ko. Marahil naitanong na rin ng iba sa inyo kung bakit ako naging ganon. Aaminin ko, meron akong babae na sobrang minahal noon na akala ko ay mahal din ako. Pero niloko niya ako. She cheated on me sa tropa ko. So 7 years kami nung ex ko na yun, and after mangyari nun, dun ako nagsimula na maging gago. Sa isip-isip ko, kaya ko din makipaglaro ng apoy. Maghihiganti ako kasi pare-pareho lang manloloko ang mga babae. Kaya kaya ko rin makipagsabayan sa laro nila. Oo, ngayon naisip ko, hindi deserve ng mga nasaktan ko yung ginawa ko sa kanila. Pinagsabay-sabay ko sila para bang hindi ako masaya kapag walang babae sa tabi ko. Ibang babae kapag nasa ibang lugar, hindi ako apektado kahit naiyak ang babae sa harap ko. At kahit bistado na, hindi ako aamin. Ang gago lang, di ba? Mabalik tayo kay Jasmine. Nung umagang yon, kahit hilo sa puyat, masaya akong naitawid ang araw sa shop. May mga tao naman ako, kaya nagkaroon din ako ng chance makaidlip ng kaunti.
Iniisip ko na kailangan ko ng lakas in case magkapuyatan na naman kami at mag-usap kami sa Viber mamayang gabi. Pigil na pigil ako mag-message sa kanya para hindi naman niya isipin na masyado akong eager na makausap siya. Baka ma-turn off. Sabi ko, I'll play it cool. Sabi ko, I'll play it cool kumbaga. So pag uwi ko at eksaktong 7 p.m., nag-chat ako sa Viber. Hindi na-deliver ang message. Nag-try ako tumawag. Hindi napasok. Binuksan ko ang TikTok pero di ko na siya mahanap. She blocked me. WFT or WTF. Supposed to be WTF. Anong nangyari? Aba teka, since nasa akin naman ang mobile number niya, tinawagan ko siya. Nagring ang phone. Di niya pa pala ako na-block sa contact list niya sa phone book. Nung sinagot niya, nagulat siya nang marinig niya ang boses ko. Agad ko siyempre tinanong kung bakit hindi ko siya makontak sa Viber at sa TikTok. Sabi niya, nagkaproblema daw ang phone niya. Nagkaproblema daw ang phone niya, hindi niya mabuksan. Alam ko naman na hindi totoo yung dahilan niya, pero tinanggap ko na lang, hoping na maituloy ang communication namin. At nung gabing iyon, nakapag-usap ulit kami magdamag at nagkapalagayan kami ng loob. Inamin niya na rin sa akin ang tunay na dahilan kung bakit siya biglang humantong or humintong kausapin ako. Hindi niya raw kasi inaakala na hahantong ako sa point na gusto ko talaga siyang makilala. Lods, 12 years kasi ang tanda niya sa akin. 30 years old lang ako at siya naman ay 42 na. Hiwalay na siya sa kanyang dating kinakasama, Lods. Hindi sila kasal ng dati niyang partner pero nagbabaka sakali daw siya o nagbabaka sakali ito na makapag-abroad sa pangakong para ito sa kinabukasan nila ng kanilang mga anak. And then 4 years ago yon at hindi nagparamdam sa kanila ng mga anak niya. Balita daw niya sa mga kamag-anak ay nag-asawa na ito o may kinakasama sa UK or sa ibang bansa. Matindi rin ang trauma na nakuha niya sa dating kinakasama niya. Kaya hindi ko siya masisi kung bakit parang mailap at wala na siyang tiwala sa mga lalaki. Ayan, pahinga muna tayo. Anong masasabi nyo?
Ayan, parehas sila si Ryan at itong si Jasmine. Ayun nga, ay recap lang na nagkakilala sila sa social media. And then all of a sudden, nagkakapalagayan sila ng loob. Pero may takot sila eh. May takot. Lalo-lalo na si Jasmine kasi nga, ayun, may mga nakaraan na rin siya dun sa mga kalalakihan. And the same thing with Ryan. Ayan, ang hirap din ng ganun sitwasyon eh. Trauma, ayan, tama ba? Trauma ba tawag doon? So yun, dahil <laughs> nakahinga na ako. Balikan natin. Naging mahirap din nung simula. LDR kami kumbaga. Nasa Negros ako at siya naman ay nasa Manila, sa QC. 3 months na halos, buong araw at magdamag kami magkausap. Hanggang sa nagdesisyon ako na puntahan siya sa Maynila. Detalyadong detalyado talaga eh. June 2022, ang flight ko pa Maynila. Siya naman mismo ang nag-alok na susunduin niya ako sa airport. 1 week lang ang plano ko sana na magstay sa Manila. Si Jasmine pa mismo ang tumulong sa akin na maghanap ng accommodation ko na malapit lang sa kanila. So, ayun na nga. Pagkalapag na pagkalapag ko ng eroplano, dali-dali ako naglakad sa airport at sinuyod ko agad kung nasaan siya. Pagkakita ko sa kanya, kumaway siya at kita ko na medyo nahihiya siya. Nakasuot siya ng dress hanggang tuhod at nakashades. Agad ko siya nilapitan at hinalikan sa lips. Nakita ko na nagulat siya. Hinawakan ko agad ang bewang niya at pasimple kong ibinaba ang kamay ko sa bandang puwitan niya. Mapintog. Just the way I like it. Lods, hindi halata sa itsura niya na 42 years old na siya. Sa katunayan, hindi halatang magkalayo ang edad namin kapag magkasama kami. Nang mapansin niya na nakahawak na ako sa kanyang puwitan, agad niyang kinuha ang kamay ko at sinabing, "Wag naman dito." Napangiti ako. Dali-dali kami sumakay sa auto niya at tinanong niya ako kung saan ko gustong kumain. Sinagot ko naman, ikaw na. Sinagot ko naman, ikaw ang gusto ko kainin. Napatawa lang siya, sabay hampas sa braso ko. Diretso kami sa Tagaytay, doon kami nag-dinner. Sabi niya, ihahatid niya na muna ako sa accommodation ko para makapagpahinga at siya rin ay uuwi na raw muna para matulog. Kasi nga, puyat kaming dalawa.
Pagdating namin sa accommodation ko, nakaset up siya for two. Para siyang small condo pad and agad ko nakita ang kama na may mga rose petals pa. Sabi ko sa kanya, "Dito ka na lang matulog sa tabi ko." Napangiti siya, sabay sabing, "Tandaan mo, hindi pa kita sinasagot." Hinila ko siya sa kama palapit sa akin. Hinalikan ko ang noo niya, ang mata, ang ilong, at huli ang kanyang mga labi. Naghalikan kami hanggang halos habol hininga kami. Naghiwalay ang mga labi namin. Tinitigan ko siya sa kanyang mga mata and I told her, "Mahal kita. At siguro naman nararamdaman mo yan sa loob ng 4 months na tayong araw-araw magkausap. Kahit malayo ako sa iyo physically, sana naparamdam ko sa iyo kung gaano ka kahalaga sa akin." Nakatingin din siya sa aking mga mata. Para bang sinusukat niya kung totoo ang mga sinasabi ko. Hinawakan niya ang aking muka, sabay sabing, "Oo na nga, Ryan," sabay ngiti. Sabi ko, "So tayo na, Jazz? Sinasagot mo na ako?" Tumango siya at sabay sabing, "Oo, sinasagot na kita." Sobrang saya ko, Lods. Ewan ko pero iba ang saya na naramdaman ko ng mga oras na yon. Sabi ko sa kanya, huwag na muna siya umuwi at tabi na lang kaming matulog. I assured her na irerespeto ko siya at wala naman akong gagawin sa kanya na hindi niya gugustuhin. Sa madaling sabi, pumayag naman siya, Lods. Usapan namin na bukas ng umaga ay pupunta kami sa bahay nila para makilala ko ang mga anak niya. Nag-shower kami at nahiga. Sa totoo lang, Papa El, hirap na hirap akong magpigil gawin ang mga nasa isip ko. Nakahiga siya at nakatalikod sa akin habang ako naman ay nakayakap din sa kanya. Kumbaga, nakaspoon position kami. Manipis ang suot niyang dress at ako naman ay naka-boxer short lang. Hindi ko mapigilan si Junjun na magalit tuwing magdidikit sa kanyang puwitan. Alam kong ramdam niya ang nagagalit kong sandata. Hirap ako makatulog, Papa El. Pero pilit kong nilalabanan ang libog ko.
Mga bandang 2 a.m. nagising ako para mag-CR. Dahan-dahan akong bumangon para hindi siya magising. Pagbalik ko, nakita ko siya na nakahiga sa kama, nakalihis ang kanyang dress at nakalabas ng bahagya ang panty niya na may lace. Malalim din ang cut ng dress niya sa dibdib, kaya kita ko ang hiwa ng kanyang dede. Dahan-dahan na ulit akong humiga sa tabi niya. Naramdaman ko na gumalaw siya. Nakikiramdam ako kung gising siya, Lods. L na L na talaga ako. Simple kong niyakap siya. Humarap siya sa akin. Hinalikan niya ako at agad ko namang ginantihan ang halik niya. Naglaplapan kami at di ko na napigilan ang kamay ko na gumapang sa mga nagtutumirik niyang suso. Bigla siya napaungol. Ramdam ko na mainit na siya. Sinabihan ko siya, sabihin mo lang if gusto mo yung ginagawa ko, ha. Tumango siya at kinuha ang kamay ko na nakadapo sa dibdib niya at binaba sa kanyang mainit at matambok na hiyas. Hinawi ko ang lace ng kanyang pang-ibaba. Naramdaman ko ang basa sa kanyang kepyas. Dali-dali kong hinubad ang kanyang saplot at ako rin ay agad na nag-alis ng aking suot. Umibabaw ako sa kanya at dahan-dahang hinalikan ang kanyang mga labi. Pababa sa dibdib, sa pusod, at sa kanyang kepyas. Palakas ng palakas ang kanyang ungol habang nilalaro ng dila ko ang kanyang hiyas. Sinabunutan niya ang aking ulo sabay sabing, baka labasan agad ako. Galit na galit na ang aking sandata. Pumwesto na ako at itinutok ko ang aking sandata sa bungad ng kanyang kuweba. Agad niya akong inabutan ng rubber at akin itong isinuot. Marahan pero malalim sa unang baon pa lang. 4 na taon na siyang walang ibang naging kalaro sa kama. Ramdam ko ang sikip at init niya. Ilang baon pa lang ng aking sandata, nakaraos agad si Jasmine. Grabe pala siya magmura sa kama. Lalo akong nael. At saglit lang ay nilabasan na rin ako. Tigas na tigas pa rin ang aking sandata at gusto pang umisa. Muli kong niromansa si Jasmine.
Pumangalawa pa nga ako. Pagkatapos ay agad kami nakatulog agad. Kinabukasan, nagising ako na nakaibabaw siya sa akin. Wala nang saplot. Sabi niya, lugi ako sa'yo kanina, nakadalawa ka. Ako naman. Hindi naman ako ipinahiya ng aking sandata at agad naman itong nagalit. Wala na rin akong saplot. Kaya diretso na agad ang laban. Siya ang nasa ibabaw at nilagyan ako ng rubber. At agad na kinabayo ako. Ang galing niyang mga bayo, Lods. Hinahalikan at sinisipsip ko ang kanyang tumitirik na mga dede habang umiindayog sa aking ibabaw. Pilit ko pinipigil na labasan agad hanggang mauna siyang makatapos. Mainit na mainit si Jasmine. Inabot na kami ng gabi sa kondo na halos buong araw na labanan. Ihi, kain lang ang aming pahinga. Yan ang unang araw ng aming romansahan. Ngayon ay halos isang taon na kami magkarelasyon. Di ko na rin mabilang kung ilang beses na kami nagtalik. Totoo pala ang sabi nila. Iba ang init ng mga babae na nasa 40s na. Iba din ang experience sa kanila dahil kumbaga expert na at walang arte sa kama. Papa L, masasabi ko lang, seryoso ako sa babaeng ito. Close na rin ako sa pamilya ni Jasmine, lalo na sa kanyang mga kamag-anak o lalo na sa kanyang mga anak. Nawa ay napasaya ko kayo sa aking liham. More power sa iyo at sa inyong programa. Till next time. Ryan. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Ryan, sa tiwalang binigay mo sa amin. Ayun, sana. <laughs> Ayun, sana na nagustuhan nyo. Welcome po, Miss Pia Moran. Ayan. Anong masasabi nyo kay Ryan at kay Jasmine sa ating kauna-unahang lalaki na nag-send ng lihim na liham? Ayan. So iba rin eh, no? Iyon siguro yung, kasi may napanood ako minsan. May napanood ako minsan sa ibang live, sa ibang channel na walang label. Siguro yun yung ganun sila nagsimula, ano, walang label. Ayan. Kasi kami ng asawa ko, ganun din kami nagsimula as walang label. Kami. I mean, mutual understanding. Hindi ko masasabing walang label kasi may mutual understanding. So that's the label, mutual understanding. So, ayun, nagagawa namin lahat ng gusto namin gawin. Exclusive kami sa isa't isa. Sabi ko po nga, no string attached. And then all of a sudden, ako na yung biglang nagtanong na ano ba tayo? Hanggang sa yun, naging kami. Nagkaanak kami. And then, nagpakasal. Eto, hanggang ngayon, magkasama kami. Masaya kami na hanggang ngayon, magkasama. Ewan ko siya. Ako, masaya <laughs> ako na. Masaya ako nakasama ko pa rin siya. So, same thing with Ryan and Jasmine. Sana, same thing yung mangyari sa kanila na hanggang sa, which is sinabi naman niya na hanggang ngayon is okay sila at okay na din siya, okay na okay siya doon sa mga anak ni Jasmine. So the only thing I can say is more power to you. And then yun nga, totoo naman yun. I mean, ako, yung mga 40s, noon, gustong gusto, depende rin siguro sa edad eh. Kasi noon, mas gusto ko yung matured. Kasi nga, hindi mo na para, hindi sila yung tipong I love you, good night. Alam mo yon, yung pagkatapos, I love you, tas tulog na. Pero meron din naman kasi na mga 40s na same thing. Siguro nakatapat ka lang talaga, Ryan. Maswerte ka lang talaga. <laughs> Or masasabi natin na may init pa eh. Iba pa yung datingan nyo eh. Yeah. Pero wag naman sana. Wag naman sana. Hindi naman siguro lahat ng relasyon ay dumadaan sa ganun. But if ever nadadaan man kayo sa ganun na yung nawawalan na siya ng gana sa pakikipagtalik, just understand. Kasi yun nga, ikaw na rin na nagsabi na gusto mo yung mga 40s kasi hindi mo na para turuan or whatever, wala nang pakeme-keme pagdating sa larangan ng yung pag-usapang kama. Darating din yung time, it's science na mawawalan sila ng gana. It doesn't mean hindi ka na niya mahal or ayaw na niya sa'yo. It's just, kumbaga, that's the process. Ayun. Dumadating talaga yung punto na hindi naman sa wala ng gana, but ay, alam mo yun, yung kung this time nakakadalawa pa kayo, maybe sooner or later, but maybe matagal pa na, ayun. Siguro pag nakaisa kayo, pagod na. Ako, <laughs> kasi danas ko nang <laughs> hindi pa naman. <laughs> So yun, wala akong magiging opinion o komento sa'yo. Ang masasabi ko lang is, keep up the good work. Ayan. Kung ano yung meron kayo, i-cherish mo, pagpahalagahan mo. Ayan. Sana, sooner or later, maglihim na liham ka ulit or lumiham ka ulit sa amin na hindi na lihim dahil nagpakasal na kayo. Alam mo yun, yung happy ending ba? So, Nabitin ako, sumagot ako ng call. <laughs> But yun nga pala, good thing you mentioned that, loves. If you wanna rewatch this Lihim na Liham, it will be available in YouTube channel and Tunay na Tao Facebook. So yun po, yung lihim na liham natin for today. Maraming maraming salamat sa pagtitiwala, Ryan. If you wanna send me lihim na liham, sisiguraduhin ko sa inyo, hindi lalabas kung sino kayo. Mananatiling sikreto ang mga pangalan nyo. Ayan po. Maraming maraming salamat. So dyan na po natin tatapusin yung ating lihim na liham. At